Binalikan ng Alagang Kapatid Foundation ang mga sinalanta noon ng super bagyong Odette sa Negros. Kasama sa kanila, mga magsasakang naapektuhan noon ang kabuhayan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Ivan Tarinque.
Maraming kapatid natin ang nawalan ng kabuhayan noong nanalasa ang Bagyong Odette dito sa Negros Region noong 2021. Pero dahil likas na sa atin ang bayanihan, muling naibalik ang dating sigla ng kanilang kabuhayan. Nagmistulang ground zero noon itong Peace Pond dito sa Negros. 11 mula sa 18 mga nakatayong bahay at structure dito ay nasira noong humagupit ang Bagyong Odette. Ang kanilang pinaghirapang investment mula 2003 nawala na parang bula.
Ilagay na po natin na sila ay made of light materials, pero masakit pa rin po iyon na nagtumbahan yung 11 structure na natipon namin since at least 2003.
Sa kabila ng matinding hamon, pinili pa rin nilang unahing tulungan ang mga magsasakang malapit sa kanila. Kaya pagdating ng PLDT Smart at Alagang Kapatid Foundation, sila naman ang nabiyayaan. Unang tulong sa Peace Pond, dito sa lugar kung saan nila ginagawa ang kanilang best sold items gaya ng coco sugar, coco vinegar at ang smokehouse kung saan sila nakakagawa ng patok na patok na tinapa.
Pag walang structure even for the coco vinegar, paano kami aahon? So naging ang structure, nag-share na yung coco sugar, nag-share na yung coco vinegar, at nag-share na yung smoked fish.
Kaya naman laking tuwa ng mga miyembro at kasapi ng Peace Pond Association sa kanilang mga natanggap.
Ang importante lang, tuloy-tuloy yung project namin. Masira lang sa katagalan, huwag lang sa bagyo.
Sa dami na mapagdadaanan natin sa ating buhay, ay panatilihin natin maging makatao. Dahil sa huli, ay masusuklian din ang kabutihan ng iyong puso. Mobile Journal, Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.